So yun ang ano mga kalapatids no, yun ang mga idol, yun mega mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dyan. At yun no, andito tayo ngayon, uh, special mid toss natin mga idol no. Dahil nung nakarang araw mga idol, di tayo nakapag ano, naka-loading, nakasakay. At ngayon dito tayo sa Banban Tarlac mga lodi. Yun ang ano, napakaganda ng ano ng release point natin mga lodi no. Yun, napakalawak. Yun no, napakalinis mga idol, kitang-kita yung ano ng mga ibon dito ngayon, mga lipad ng mga ibon natin. At yun ang ano, medyo ano, medyo makulimlim mga lodi. Yun ang ano, uh, time check tayo. Time check eleven eleven, yun ang ano, eleven A M. Yun na nga, at uh, magre-release tayo mga idol, meron tayong sampu rito. Ewan ko, sampu ba to? At yun, yun ang ano, merong ano, merong mga sibong. At yun, syempre, dito pa rin yung mga old bird natin na dating nilalaban natin. At yun, matagal-tagal din tayo di ano, di di lumaban na, matagal-tagal din mga idol, pahinga lang tayo mga idol dahil sa inyo na medyo busy. Yung ano, at syempre no, uh, mamayang gabi loading na naman no, para sa La Paz Tarlac. At yun, syempre magsasakay na tayo no. At yun, special mid toast no, para lang makahabol itong mga ibon natin. Yan, La Paz Tarlac, sa mga nakakilala dyan, sa mga kalapatids, kalapatids dito sa ano, sa Banban Tarlac, mega mega shoutout sa inyo no. Yan no, Alburo Loft release tayo dito mga idol no, napakaganda ng release point natin. Yan ano, sa mga nakakaalam dito no. Yan ano, sa mga nakakaalam dito, napakaganda ng release point natin. At magre-release nga tayo mga lodi no. Yung ano, eto na, Alburo Loft release. Alright, yun na nga sila mga lodi. Yun na nga. Ayan, mukhang walang lakas yung mga ibon ko ha. Mga warrior ko, mahihinang nilalang. Alright. So, sana makauwi yung ano, yung limang sibong natin dyan dahil sa inyo ano, lima yung mga sibong natin na sinama dyan no. At yun, kung sumabay sila eh, sa mga old bird natin eh, talagang uh, mas mapapabilis yung pag-uwi nila. Pero siyempre malakas yung loob, tiwala natin yan sa mga warrior natin no. Uuwi at uwi ang mga super kanal natin mga lodi. Yun na nga ano. At yun ang mababa naman ng mga ibon ko. Hindi man lang tumaas. Yun na nga ano. Yun na nga sila mga lodi. Mga idol. Yun. Ito na nga sila, oh, yun oh. Yan, mga mahinang nilalang natin mga idol no. Malnores, andun na rin mga idol. Mukhang didiretso na kaagad ah. Yun na nga no. Alright, so bilangin natin two, four, six, eight, ten, thirteen. Tama ba? Yun na nga. At yun, napakasama na para ano dito mga idol. Sama, sama yung panahon mga idol no? Makulimlim. Yun ang ano, dahil sa smash.